Partner Cheryl, mga kapatid, nakakapasong init ang nararanasan sa malaking bahagi ng bansa ngayong tag-init, ha? Kaya naman ang ilang Pinoy, kanya-kanyang diskarte para magpalamig.
Erwin, ito ang babala po ng PAGASA, posibleng magtuloy-tuloy ang mainit na panahon hanggang buwan ng Mayo. Dito nga sa Metro Manila, naglalaro na sa 34 degrees Celsius ang temperatura, habang sa Nueva Ecija, naku, pumalo na po sa 36.7 degrees Celsius ang init. Para po sa latest aksyon doon, naka-live pack si France Noguera. France.
Ang tindi ng init ng summer season. Alam nyo kung bakit? Dahil pumalo sa 36.7 degrees Celsius lang naman yung temperatura dito kaninang alas 2 ng hapon. Mas mainit yung naramdaman noong Martes sa 38 degrees Celsius. Yan na po yung pinakamainit na naranasan ngayong taon. Di matigil sa kakapaypay si Irene dahil sa sobrang init. Sinabayan pa niya yan ng halo-halo na benta ng kanyang kapitbahay para mapawi ang summer heat.
Mainit ang panahon eh. <laughs> Sobra. Eh, nakakatuyo ng balat. <laughs>
Pero ang ilang magsasaka, sinasamantala ang mainit na panahon para magbilad ng mga inaning palay. Kung dati inaabot ng 2 araw para matuyo ang palay, ngayon isang araw na lang.
At pabor po sa amin dahil nabibilad po yung palay namin isang araw.
Para di mabiktima ng heat stroke, sombrero at long sleeves ang kanilang panangga sa matinding sikat ng araw. Madalas din ang inom nila ng tubig sa tuwing magbabantay sa bilaran nila ng palay. Pabor din ang matinding init ng araw sa mga streetlights sa lungsod na pinapagana ng solar panels. Ayon sa PAGASA, may kinalaman ang pagdami ng mga bahay at establishmento sa sobrang init na nararanasan.
Mga nakapaligid na concrete structures kasi yan yung mga nag-a-absorb ng malaking porsyento ng solar radiation.
Kahit ang summer capital ng Pilipinas na Baguio City, hindi rin nakaligtas sa summer heat. Pumalo sa 27.4 degrees Celsius ang temperatura doon kaninang alas 2 ng hapon. Mainit ito kumpara sa maximum average temperature na 25.7 degrees.
Dati kasi maraming kahoy sa paligid nito ay nababawasan na dahil dumadami na ilang tao. Isa rin yun na, kumbaga, yun ang man-made na tinatawag.
Erwin, ayon nga sa PAGASA, magtutuloy-tuloy pa itong init na ating nararamdaman dahil hanggang Mayo pa nga yung summer season, hindi lamang dito sa lugar na ito kundi sa buong bansa, kabilang na dyan ang Metro Manila. Wala naman daw abnormal dito ayon sa PAGASA dahil dito nga sa Cabanatuan City noong April 7 at May 3, naramdaman yung 92.3 degrees Celsius na init. Ayon yan sa historical data at hindi raw imposibleng maulit-ulit yan. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, France Noguera, live po mula sa Nueva Ecija.